So yun po mga kalingap, ah, mag-interview po tayo sa ilan mga builder po na legit na gumagawa ng mga minivan dito po sa General Santos City. Tara po, samahan niyo po ako, interviewin po natin sila.
Alas singko. Makakarating ka minsan dito, alas sais. Yung sa gate, puno na ng tao yan.
Hmm, oo.
Ang dami na ng tao. Buti nga ngayon, nagbubukas ng maaga.
Oo. Pero pagka minsan no, marami talagang tao.
Dito, akala mo may piyesta eh.
Oo.
Akala mo may birthday party. Ang daming tao.
Hmm.
So yung kalakaran dito sa yard, kailangan mabilis ka.
Mamaya Oo.
Halimbawa, pag bubukas na yung container, unang-unang sisilipin ng buyer dyan, yung pag-angat ng unit.
Oo.
Kasi yun yung mga parts na hindi nakikita.
Hmm. Oo.
Kasi pag-angat, pag-angat ng boom,
Sa ilalim.
Oo.
silipin mo kagad yung ilalim, kung ano yung mga defect doon.
Kung may leaking, yung U P yung ano, yung tangke.
May leaking, makikita mo kagad. Tangke, yung mga shocks, gano'n.
Hmm.
Marami kasing sira na minsan pag nakadapa na yung sasakyan sa lupa, hindi mo na kayang silipin yung ilalim.
Oo.
Kaya magiging aware ka rin, tingnan mo muna yung ano, ilalim.
Hmm. Ah.
Yan, pag once pumasa yung ilalim, check ka naman, pagbaba niya, paglapag, pupunutin mo kaagad yung dipstick, titingnan mo oil, mga radiator, gano'n.
Oo. Ah, oo, kung may ta
Check mo if complete parts na, good.
Hmm.
Ma-after mga one hour, pag nakapagtambay na yan dyan lahat, engine start,
Oo.
I-start nila yan.
yun lang ang ano, yun lang ang maaaring mapanghahawakan mo yung andar lang. Kasi hindi mo pa napatakbo yan.
Oo.
Hmm.
Marami nangyayari dito na once tumakbo na yung unit, doon palalabas yung kalampag.
Kailangan doon pa lang sa pag-start, alam mo na na good engine.
Ah, ganun din.
Oo.
Kung pino ang andar niya.
Oh, pag, pag sinabing good engine, hindi naman siya hundred percent na good talaga. Kasi hindi mo pa na road test.
Oo. Oo.
I mean, kumbaga sa pandinig mo pa lang, alam mo na yung tunog ng magandang makina.
Mm.
Kung actually, nagamit naman din talaga siya sa Ja- ah, sa Japan. Japan pa lang, gamit na siya.
Oo.
Pero alam mo yung hindi siya nabugbog, tapos naalagaan, doon alam mo, alam mo pa lang,
Ah.
pag-start pa lang.
Kasi sa Japan hindi naman sila nag-overload dun 'no, bawal.
Oh, hindi, hindi.
Kaya maganda pa rin yung mga quality ng van nila.
Oh, tsaka sa Japan, ano dun eh, hindi naman usually karaniwan na ang sira niya makina eh.
Oo.
Karamihan nga dyan, yung mga na ano lang, yung mga nadisgrasya, mga nabangga, mga na-expired. Doon kasi parang ano sila eh, parang onting ano lang tapon agad eh.
Ah, ayaw nila ayaw nilang
Dispose agad. Ultimo yung mga ibang ano nga doon, mga ibang item, hindi na minivan, mga aparador, mga ganon, mga gamit,
Oo.
Minsan may dumarating dito, ah, halimbawa, kasi napansin ko rin, masyado mababa yung mileage.
tapon agad.
Ewan kung naabutan mo yung orange na D E seventeen.
Oo, yun, yun, yun. Mm.
Hmm.
Halos isang buwan, low mileage talaga. May iba, thirty thousand lang yung takbo.
Oo.
Yung halim-, sa isip ko lang, may company na nag-close, dispose na kaagad yun.
Mm.
Oo, yun din yun din, ano din yun.
Kasi pag natapos yung contract, halimbawa sa construction, pag natapos na yung kontrata ng construction, siyempre, issue nila yun sa mga tao nila eh.
Isa rin yun. Oo. Oo.
Issue nila. Pag, pag natapos yung contract, dispose na nila lahat ng unit. Kaya yun yung mga surplus na dumadating dito.
Hmm. Kasi may
Kaya minsan, masakit din na ano, makikita natin bakit mayroong mga nagpo-post sixty-five thousand, ninety thousand only, good engine, good chassis.
Oo.
Hindi talaga totoo yan. May market lang yan, market.
May masira din po yun.
May mga sira talaga.
Expect mo na yun, once na nabili mo yun, sasakit talaga ulo mo 'pag binild mo yun.
Oo. Pag doon ka lang talaga sa nag-iingat ng mga builder, iniingatan nila yung pangalan nila, siyempre ayaw din nila masira sa client.
Oo.
Kaya minsan natatagalan talaga pag pili pa lang ng unit, dapat class A na. Kaya doon ka sa mga legit talaga ng mga builder, kasi yung unit minsan sinasabi namin three months hindi pa dumadating.
Hmm. Oo.
Nakapag-down na. Full, minsan full payment. Binigay na kagad yung full payment. Pero yung hindi namin maano, hindi namin mahanap-hanap talaga yung good quality.
Yun din, ba oo. Oo, yun din bago ka kumuha ng unit kailangan i-ano mo muna mag nakapag-vouch ka na ng mga builder kung sino yung mga legit talaga.
Hmm.
Kasi oo.
Oo, yun yun ang pinakaimportante kasi quality yung gawa.
Oo.
Hindi oo.
Kasi may nag-iingat ng pangalan yan eh, na hindi masisira. Kaya sa minsan meron din dito na mga mumurahin lang. Yun nga, sabi ng isang, ah, builder natin dito, Gensanwheels, kukuha ka ng mura, pagkatapos mapapamura ka rin.
Ah, yun lang, yun ang pinakamasakit sa lahat. <laughs> Sayang ang pera, sayang
Oo, sayang, sayang din.
Same-same lang din yung gastos mo, kung
Oo.
Kasi minsan mura mo makukuha, pagkatapos repair ka na naman ng another one hundred, parang tatapat din.
Hmm.
Kaya doon sa mga legit builder, upon unloading pa lang, yung careful na pag-check talaga ng unit.
Oo, dun na.
Yun. Di baling maraming basag ng salamin, di baling maraming gupi. Ang importante, good engine, good chassis. Yung ibig sabihin ng good engine, lahat yan, halos sabihin mong bagong-bago pa yung engine, tapos sa chassis naman, no rust.
Oo.
Kasi may maliit lang nakalawang na parts dyan, lalaki at lalaki yan. Magiging problema, babalik din sa builder. Yan.
Kaya po pala yung iba talaga ina-undercut pa talaga nila.
Oo, oo, meron din.
Oo.
Depende din kasi minsan,
Oo, depende sa builder, may builder na hindi hindi na ginagawa yun.
hindi nag-iingat. Oo, kasi ma- para sa katulad ko, depende rin sa client.
Hmm.
Minsan kinakausap ko talaga, lay down ko lahat ng ano, ng request niya.
Magagastos.
Oo.
Ano ba talaga ang gusto mo magiging mang, ah, mangyari sa unit mo?
Oo.
Halimbawa, eto ba, babaguhin natin? Minsan sasabihin na, no need sir, ako na lang. So, yun, babawas na natin. So, saan napasok yung budget? Oo.
Hmm, eh, pagsasalubungin.
Kasi minsan budget natin one hundred fifty tapos expectation natin three hundred fifty. Mahirap naman.
Mahirap yun.
Ah, kasi may mga 'di ba may mga dinadagdag din po yun, gaya ng mga top load, mga ladder.
Oo. Gensanwheels, lahat yan loaded yan.
Walang, walang, yung pinaka-budget meal nila is para makukonsider mo na na loaded na.
Hmm.
Sa iba standard lang, pero sa amin semi-loaded na.
Subok na yan. Oo. Oo. Yun na lang talaga. Pero meron din naman kalakaran dito sa yard na pwede mo naman kukunin yung unit dito, pwede mo naman ipapakonvert kasi marami naman tayong conversion dito nakapaligid sa yard eh.
Oo.
Pwede naman as is converted lang.
Oo.
Ikaw na magpaparehistro.
Hmm.
Pwede rin as is converted with registration.
Magkakaiba pa ang price po nun?
Oh, iba-iba.
Magkakaiba na yon kasi kasi yun lang naman ang gusto ni client.
Kakaiba siya.
Sige, ako na maghanap ng pintor.
Oo.
Yun.
Sobrang daming setup, sobrang daming variant.
Oo. Flexible lahat yan.
Lahat yan,
Hmm.
Yan sinasabi na, yan yung sinasabi nilang plak.
maano mo, pag-aaralan mo rin yan.
P L A K. Pera lang ang katapat.
Oo. Pera lang katapat.
<laughs>
<chuckles>
Depende sa budget ng client.
Oo.
Hmm. Kaya sa ngayon nakakapapasok talaga ako ngayon sa ano, eh, kung paano sistema ba. Eh, buti nga na nakilala ko kayo, marami akong natututunan.
Dito pa lang, dito pa lang sa yard, minsan nagkakaroon na ng ano rito, nagkakaroon na ng kita.
Oo.
Hindi pa, hindi, kapwa buy and seller, nagbebentahan din kami.
Hmm.
Halimbawa, pag, pag nabili ko,
Fast break.
Oo.
nabili ko, ah, sandaan.
Oo.
Tapos eh, kailangan, kailangan na kailangan ni pare.
Eh, kailangan na kailangan niya.
Oo.
Hahabulin niya ngayon ng one ten yan.
Hmm.
Whether he like it or not, mapipilitan talaga siya, nakukunin talaga.
<laughs>
Ito, si Boss Marmar, ano rin yan?
Ito, Mars Auto Care. Isa din legit buy na builder natin dito sa Region twelve.
Oo. Oo.
Yan, Mars. Si paring Mars. Ah, isa din sa mga top na gumagawa rito sa Gensan by quality.
Genmars 'no.
Jensen.
Hmm. Mga quality po talaga yung mga ano, kaya kung nagbabalak po kayo na bumili po ng mga minivan, sa legit na po kayo mga builder para iwas sakit sa ulo.
Kasi may pangalan na iniingatan.
Oo.
May pangalan na iniingatan na hindi masisira yung reputasyon naman ng kampanya.
Oo. Oo.
Tsaka dito lahat ng builder, healthy competition lang. Wala naman ding siraan, ganyan.
Oo.
Hmm.
Yun ang good relationship namin dito. Although, ah, magkakaiba kami ng ng style, ng pagdadala ng, ah, pag may mga may mga ano yan eh, may mga trademarks yan eh.
Style or market.
Hmm.
Malayo pa lang nakikilala mo na yung unit na tumatakbo. Ah, ito gawa to ni Jensen Will. Ito gawa to ni
Ah, may mga trademark talaga.
May mga signature.
Ito Jake to. May mga
Signature.
Ah, signature.
signature yan, oh.
Ay, di ko pa alam yun, ah, pa <laughs>
So aabangan natin mamaya.
Malalaman mo.
Aabangan natin, masusorpresa ka kasi rito. Dito pa lang nagkakabentahan na. Minsan, raffle tayo.
Oo.
Ah, pinakamalit is lima. Nakuha ko yung unit.
Hmm.
Bibid ngayon na isa.
Hmm.
Sasabihin niya, habulin, plus five. Yun yung sabi, plus five, plus five K.
Oo.
Nakuha na naman ito, kukunin na naman itong isa.
Magka-additional na naman siya.
Magkaka-additional na naman. Kaya hindi alam ng mga tao sa labas or mga ibang ano, dito pa lang sa yard, pumapresyo na talaga yung unit. Mataas na talaga.
Hmm.
Paunahan na lang. Yun yung sinasabi nila, early bird catches early worm.
Hmm.
So katulad kanina, alas sais. So andito na tayo.
Oo.
So parami na ng parami yung buyer. Mamaya, dadagdag pa to.
Dagsaan mamaya 'to.
Oh, dagsaan pa to. Maraming Buyer pa.
Kaya ga- ganito
Kung hindi lang nagkakasabay-sabay minsan ang mga ibang yard, halos dito aabot sa mga singkwenta tao makikita mo. Buyer yan lahat, hindi pa kasali yung mga walk-in.
Hmm. Oo.
Kasi alam ng mga walk-in, although pinakamura natin sa yard, around ninety thousand, ninety-five thousand, class A units yan.
Oo. Class A na po yun.
Class A units yan. Pero bakit nabebenta na siya ng two hundred? Yun na nga, hindi natin naman pwede sabihin sa kanila. Gawa ng mahirap din i-explain lahat-lahat ng detalye.
Oo.
Oo. Detail by detail, dito pala nagkakabentahan na. Sa yard is ninety thousand, ninety-five.
Tsaka yung oo, tsaka yung mga Pakistani rin, minsan 'pag alam niyang pinag-aagawan yung unit, dun pa lang sa kanya,
Tataas.
Hmm, tata
Tataas na, tataas na.
ang taas na ng presyo niya.
Meron talagang tinat-, meron talagang tinatawag na unit na hotcake.
"Ah, pinag-aagawan niyo 'to, ah." <laughs>
Hmm.
May mga unit talaga na hotcake. Although sabihin mo, hindi naman siya kagandahan, pero in demand.
Oo.
Mm.
Anong mga unit po mga in demand po sa ngayon, mga
Number one na yan, hindi talaga mawawala yung D A sixty-four B four by two automatic, ordinary double sensor, yung may headrest.
Pinakamaganda po yun, isa.
Hindi naman sa kagandahan talaga, pero ano, variant kasi siya ng budget meal.
Hmm.
Variant kasi siya ng budget meal na tipid sa gas. Tapos pag sa mga consider natin naman ng mga mabenta ngayon, katulad nito, yan, D seventeen low roof.
Oo. Hmm.
Oo, so isa rin yan sa mga pinag-aagawan.
D seve D seventeen B.
Oo, tapos low roof siya.
Yun ang mabilis ngayon, seventeen B.
Mm, matipid din sa gas yun.
Oo, matipid sa gas, A G S na kasi yung makina niyan.
Hmm.
Bakit minsan mas mahal pa si...
May bed.
Oo. May bed. Ha? Barato na. Yan. Katulad nito, may mga unit kasi dito, ah, katulad ng mga P W D na ano, na unit.
Oo.
Galing sa Japan, P W D. Kino-customize yan para magiging ano, kasi wagon variant yan eh.
Oo.
Bibilihan mo na lang ng upuan para sa likod kasi wala yung upuan.
Mm.
Bibilihan mo na lang ng upuan, mas malaki magiging profit niyan.
Hmm.
Kasi magkano lang naman upuan, sampung libo, ganun.
Oo.
So, mas malaki yung discount mo dito sa yard, may profit din. Kaya yun na nga, sa dami-dami ng variant ng D A sixty-four B, ordinary, yun pa lang ha.
Mm.
Yun pa lang, D A sixty-four B, ordinary lang na four by two automatic, marami na yan.
Marami na siyang ano.
Marami na siya pa rin. Magkakaiba-iba. Kung anong model siya lumabas.
May manual, may matic.
Pero sa repair niya, ano mas maganda, manual o matic?
Para sa edad ko, matic.
Hmm.
Matic din.
<laughs>
The best.
Para sa edad ko. Para sa akin lang.
Oo.
Meron din iba na four by two manual kasi may, mahilig sila on yung provinces, lalo na sa mga terrains, maganda ang manual.
Oo.
Pero pag sa city driving, okay na sa akin ang matic.
Matic, hmm.
Pero ang sixty-four B, K six A pa yan kuya, di ba?
Oo.
K six A pa yung makina nun.
Ang K six, ang K six A tsaka R O six, anong mas ah, magandang makina?
R O six A.
R O six.
R O six
Matipid na sa gas yun.
Ah, ano na siya, third year, parang nasa ano na siya, pangatlong edition na siya ng engine na nagbago. Mula nung mas sa mga K F pa,
Hmm.
Mm.
ng mga makina, sa mga cat eye, ganon, sa mga carb type, tapos naging injection na siya, yung tinatawag nilang mga transformer.
Oo.
Ayan. Sa mga D sixty-four B, tapos nagkaroon naman D seventeen series.
Hmm, madami
Yun. Every every wagon actually sa Japan, every sa, sa Pilipinas lang naman nagkakaroon ng D sixty-four at saka ano, seventeen.
Mm, although dati pa siya sa Japan, pero dito parang fresh pa
Oo. Bago.
Nagkaroon na ng mga pangalan.
siya.
Kaya lumabas na yung ano, yung mga Smiley, Sporty, Samurai.
Oo.
Dito na lang yan sa Pilipinas.
Dito na lang pinalanganan yan eh. Hindi naman nila alam sa Japan
Dito na lang nagkaroon ng pangalan.
Ay,
na sporty yun.
Mm.
di- dito lang pala na-invento yan.
Kasi doon sa kanila is ano, P C, P X, yan, mga ganon.
Oo.
Iba-iba doon.
Code-code lang talaga.
Oo.
Dito lang,
By year edition, nagbabago kasi sila.
oo. Dito pala na ano lang din, na-build yung Samurai tsaka yung mga yung Smiley, Smiley Edition. Akala ko dati talagang variant talaga sa Japan yan.
Mm.
Na?
Akala ko mga variant talaga sa Japan yung mga ganun.
Hindi, hindi.
Dito, dito lang pala siya nabuo.
Hindi, hindi, hindi. Parang, ah, anong tamang term ba nun? Ayun, parang sa evolution of, ano.
Makikita mo yun dun sa ano eh, sa papel eh, kuya.
Oo.
Ayun, nandun yung pangalan nila eh.
Oo.
Hmm.
Sa chassis number,
Kaya ito na mga, mga kickers na yun na lumabas. Ito mga from two thousand fifteen, ang dami na.
Oo.
Itong ah, Palette, Spacia, Hustler, ano, Wagon R, oh, Stingray.
Nissan Rogue.
Ito na yung mga front wheel drive na mga ano, unit ngayon na nagsisilabasan. Ito na rin yung parang pumuputok.
Yan, malakas ngayon yan. Yung trend, oh, itong last year na December,
Oh, yung mga Wagon R.
Oo. Sa Palette tsaka Spa Spacia parang magkamukha pero anong mas maganda doon?
lumakas yan.
Boss Mark, Palette Spacia.
Ang layo ng Palette sa Spacia.
Mm.
Nga?
Kukumpara mo, ang layo ng Palette sa Spacia.
Oo.
Sa presyo pa lang, malalaman mo na.
<laughs> Si ano, si Palette parang unang lumabas, then um gumawa din sila ng ah, kasi K six A pa yan.
Oo.
Mm, K six A.
Tapos gumawa sila ng R O six na kasing mukha niya, kaya nagkaroon ng Spacia.
R O six A. Yun na yung Spacia.
Kasi parang sa cellphone din, malin tulad natin sa cellphone
Hmm.
Tapos may semi-hybrid pa niyan, may hybrid.
na mm, kasi nag parang kumbaga same sila ng camera, magkakaiba ng battery.
Hmm. Hmm.
Di ba, napansin natin sa cellphone.
Oo.
Oo.
Minsan, magkakapareho ng camera, magkapareho ng battery, magkakaiba ng memory.
Mm.
Tama, tama.
Parang ganun, binibigyan ka ng option ng hapon kung ano ba talaga yung pipit sa <laughs> gusto mo lang.
Oo,
What up?
Kasi ang nangyari dyan, iibahin lang lang nila dyan yung body, bumper, ganyan.
Oh.
oo.
Oh, pero same lang yan ang chassis at saka makina. Si Spacia at saka si Hustler, same lang.
Hmm.
Mukha lang talaga pinag-iba. Kasi si Spacia naka-sliding door.
Oo.
Si Hustler is ah, ano na siya, ah, sedan type na, five doors na, na nabubuksan.
Hmm.
Ito mga buyer, galing pa to ng Banga.
Ito may mga buyer pa pong dumadating, dami.
Ito, galing Banga.
Ayan, mga walk-in din po.
Meron pa nga kami kasama parating eh. Galing Marbel.
Oh.
Marbel Wheels naman yun.
Ang dami pala.
Oh. Ito, halos ito, lahat na nakaupo rito, magkakanya-kanya to. Mga buyer.
Dami.
Iba galing Maguindanao.
So marami po akong matututunan po dito sa kanila, sa pakipag-usap po natin. So, akala ko ganun-ganun lang eh, hindi pala.
Dito pala, minsan talagang sabi mo, literal away.
Hmm. Hmm.
Nangyayari din.
<laughs>
So yun.
Minsan, pag hindi na kaya talaga ng pera, nahuhulog sa away, bidding na ng patapangan.
Oo.
Walang makakalabas ng buhay, yung mga bantana na ganun.
Oo.
Babalikan kita.
<laughs>
Oh, babalikan kita, magdadala ba ng ice cream? Hindi mo na alam.
Oo.
<laughs> Kasi dati, katulad nito, may ibang dayo. Dito talaga sa Gensan, isa din sa top bidder, Mars Autocare.
Hmm.
Idol ko rin to. Ah, bid sila, nag-umpisa sila sa one eighty hanggang nag-raise, five five lang muna. Sabi ng kabila, one eighty-five.
Oo.
Siya, naging one ninety. Kabila, one ninety-five. Tapos, nag two hundred siya. Tapos, nung nag two hundred five yun sa kabila, sabi niya, two thirty. Biglang two thirty, binagsakan kagad ng two thirty. So, walang <laughs> nasabi. Sabi nung yun, mahirap din pala <laughs> babanggain si Otto, <laughs> si Mars Autocare na may, may mahaba rin yung tali eh.
Oo. <laughs> <laughs>
Eh, pinakamaliit niya, dala-dala bawat buying dito.
Uy, ma-hold up ako. <laughs>
<laughs> Mga sampung libo.
<laughs> Oo.
Ah.
Pero sa akin kasi may mga nag-comment kasi sa akin sa nakaraang vlog ko. Ah, uh, mahal daw kasi nakalagay kasi da, yung sa thumbnail ko, ninety, start at ninety thousand.
Oo, oo.
Ngayon, ang sa, may nag-comment doon, ay, mahal naman, tatlo isang daan yan.
Tatlo isang daan?
Oo, tatlo isang daan daw.
Marami kasing
Kahit sa tricycle, hindi ka makakakuha ng tatlo isang daan eh.
Eh, dati yun. Dati yun.
Ah,
Pagkakaalam ko sa Subic yan eh. Ito, tatlo sandaan yung multicab na scrum.
Oh, that was nineteen nineties.
mm, yung mga sinauna.
Dapat ninety, two thousand.
<laughs>
Hmm.
Oh, bago mag two thousand.
Kaya nakaraang ano ko lang, start at ninety thousand.
kaya karamihan dyan, mga walang alam sa minivan.
Ah.
Mga nagko-comment ng ganyan.
Hmm. Oo.
Subukan din nila minsan pumasok ng yard. Observe, katulad ni itong kumpare natin, si, ah, ano nga uli? <laughs> Ah, ah, Kal- Kalingap.
Ah, si Kalingap Turak po.
Oo. Ito si Torak, di nag-observe din siya. At least nalalaman din talaga na i-expose kung ano talaga ang trend ng minivan.
Hmm.
Kasi itong minivan, actually, ah, tulong to para din sa mga average
Gusto magka-units.
Oo.
dito sa Pilipinas na gustong ano. At saka nagiging, ah, Ano rin siya eh, malaki din tulong. Ah, nagiging, eto, negosyo, hanap buhay.
Pang negosyo, pang pamilya.
At saka nagiging abot kamay na natin yung pangarap natin dati na gusto natin magkamotor, tapos bigla pala nagkakaroon na ng minivan.
Oo, basta kumbaga halos parehas lang.
Oo. Kasi
Dito hanggang mamaya. Makikita mo yung sitwasyon dito mamaya.
kasi yung ano, isipin mo yung presyong one hundred fifty thousand na N MAX, gano'n.
Oo.
Ngayon, minivan na, naka-aircon pa, hindi ka pa mababasa. Kasama mo pa pamilya mo.
Kaya
Cash pa.
Cash, cash pa.
Cash pa, wala kang
Cash pa.
Oo.
hinuhulugang buwan-buwan.
Wala sakit sa ulo.
Isipin mo, isipin mo yung ibang sasakyan na galing pa ng, ng mga, <laughs>
Hmm.
Hmm.
hindi na natin sabihin malalaking kumpanya, hindi na tayo magbibigay ng pangalan.
Oo.
Pero hanggang ngayon, wala pang plaka. <laughs>
Oo, ano
Tsaka meron pa yan kasi yung isa sa rin sa masasakit na ano, mga salitang matatanggap mo as a builder.
Hmm.
Ang tingin nila diyan ano eh, basura.
Ayun nga, eh, may nag-comment nga rin sa akin, sabi sa'kin, "Pumapayag kayo na dito sa Pilipinas ginagawang basurahan ang Japan."
Oo.
No, somebody,
Basura lang nila yon sa paningin nila pero
Oo.
someone's trust is someone's treasure din naman.
hindi pa kasi nila nasubukan, tas walang alam sa minivan, alam lang nila commercial.
Sa tingin mo ba itataya din ni Mayor yung pangalan niya?
Hmm, hindi, <chuckles> oo.
'Di ba? Na napopromote niya ngayon yung
Tsaka hindi mo pwede i-converse talaga yun sa ano, sa commercial.
no.
Actually, commercial nga, wala naman din perfect dyan eh.
Oo.
Minsan nga nababalik sa kumpanya din
Kahit ano yun ba yan eh, oo.
Iba iba may Oo, may mga
kasi may error, something gano'n.
Wala, wala talagang perfect na sasakyan.
ganyang senaryo din ng mga ano, eh.
one hundred percent bihira, bihira ka lang.
Oo.
Kalaunan lang din pag di mo naalagaan, ganun din.
May mga factory
Sira din.
Kung afford mo din naman bumili ng ano, hindi naman na-discourage.
defect, hmm.
Hindi ka naman pinipilit.
Kung afford mo din naman bumili ng commercial, go on commercial.
Oo.
Pero ito wala naman pilitan eh, kasi ito mga kababayan din natin. Halimbawa, may mga O F Ws.
Oo.
Galing pa ng mga iba't ibang lugar yan, nag-iipon para pag-uwi magkakaroon ng sasakyan.
Oo.
Yung mga budget.
Siyempre, yung iba dito, meron din tayong mga kaib- ng mga kaibigan ng mga builder layaways. Galing pa ng abroad, hulog na ng hulog yan.
Hmm.
Tama-tama pag-uwi, andun na sa airport. Nakantay lang yung sasakyan niya.
Kaya nagbakis ako doon, pre.
Yun ang susundo.
Oh, andun na yung susundo, yung brand new niya yung sasakyan.
Kailan nagbakis wala pa?
Hmm.
O, ganun.
Kailan salpak mo wala?
Up, eh, magkano lang naman kikitain ng isang taon ng O F Ws, dalawang daan.
Oo.
Uh, ipon niya, dalawang daan. Eh, ma, isa, oh, sa isang taon, sa loob ng isang
Pa pahirapan pa yun.
Hindi ba niya isa?
taon, tama-tama, bago siya uuwi, ginagawa na yung sasakyan, tama-tama, pagkadating ng airport, may sundo na siyang bagong
Hmm.
Tsaka maganda ron, si si client, siya yung nasusunod sa gusto niyang setup ng sasakyan.
sasakyan.
Nasusunod, kumbaga yung imagination niya na,
Hmm.
Ito yung kulay, ito yung kulay,
na ito yung gusto ko, ito yung kulay, ganyan. Yun ang maganda, made to order.
Ah.
Nakilala ko yung isang unit mo doon amo ba?
kahit yung shape ng bumper,
Yung
Oo.
ito yung gusto kong shape ng bumper, kahit yung sa harap may bumper na sa likod wala.
bronze, bronze na seventy-eight na manual. Sabi ko galing kay Carmarton, no?
Kasi yun yung gusto niya eh.
Nagpa-finish.
Oo.
Nasusunod lahat yan.
Tapos,
Yun ang kagandahan.
Nasusunod, oo. Customize talaga usually sa ah, ah,
Naka-package na siya, hindi na siya bibili isa-isa ng mga gusto niya ikabit. Doon pa lang kasi sa builder na pinaggawaan niya, meron ng mga binibentang mga accessories, mga ganyan.
Mm. Oo.
Doon pa lang, ano na siya, na susunod na yung gusto niya.
Nabubuo na talaga yung gusto niya.
Oo. Oo, tsaka may mga suggestion na gusto mo bang kabitan na ito, ganyan.
Hmm.
Minsan nga imposible na yung gusto ni client pero nagagawa pa rin ng builder eh.
kulang na lang, papalagyan pa ng pakpak yung minivan.
Oo, lalo, lalo na sa amin, wala, di naman dati yung, yung default na upuan.
Oo. Oo.
Nakagawa kami ng last time. Wala naman dati yun eh. Ah, nakita mo ba yun kuya, yung default?
Mm.
Ay.
Yung default talaga yung sa likod.
Oo.
Sa likod, yung dalawang side.
Oo.
Dati kasi pinakaano niya, sofa box lang eh.
Mm.
Sofa box lang siya na, box siya na upuan, oo.
Tapos pinalagyan ng third row.
Oo.
Nilalagyan ng third row, ganyan.
Oo. Kasi minsan iba, di ba, pagbukas natin sa likod ng minivan, open.
Box lang.
Yung gusto ng iba is may box.
Hmm. Oo.
Yung gusto rin ng mga iba, yung talagang captain seat din ang nilalagay doon sa likod.
Hmm.
Kaya flexible lahat ng ano, build.
Yung mga imposible nagagawang posible.
Yun lang siya.
Oo. Kaya, kaya mga kuya, feeling ko, believe din sa atin yung mga taga Japan, no?
Pwede. Labas.
Kasi nagugulat sila, ah, pwede palang ganun yun.
Oo. Oo. Pwede.
Lalo na sa bumper, no? Yung mga nagko-customize ng bumper, pwede pala ganun itsura nun, bagay pala.
Oo, oo.
Siguro ganun din yung reaction nila doon, no?
Kasi sa kanila is simplest na lang is kung ano lang yung meron. Pero dito sa atin, nagagawan pa natin ng paraan na may bagong fiberglass na bumper, yung hood, nilalagyan pa natin ng fiberglass extra, spoiler, pinahabaan, side skirt.
Oo.
May mga ganun talaga ng mga customization. Na,
Mas maporma yung mga unit dito.
oo, pinapaganda talaga. Pwede mo isasabak sa car show eh.
Oo.
Pwede papasok sa car show.
Meron nga.
Karamihan lang na, pum- na dumarating kasi dito from Japan, kaya
Oo.
Stop.
mga walang walang mga ano pa, mga forma.
Hmm.
Kumbaga, ano lang, standard lang na minivan lang.
Hmm.
Kasi gamit nila yan doon, minsan ano lang, ah, pang service nila sa company, ano
Hmm.
Issue sa mga tao.
nila, minsan ano pa nga eh, ginagamit pa nga pangingisda eh, kasi minsan yung likod niya kalawang na,
Ah, oo.
Oo.
kinakarga ng mga isda.
Minsan may mga bato, yung mga graba, semento.
Oo. Hindi siya, oh, iba yung commercial sa kanila. Itong minivan parang kumbaga sa atin dito, mga motor.
Oo. Oo.
Kasi ano yan eh, kumbaga dito parang pang-service natin na madalian lang kung saan natin gusto pumunta.
Oo.
Yun yun sa kanila.
Tsaka isa pa yu yung sa lalo sa Japan, lalo na rin dito sa Pilipinas, ah, nag, ah, simula na rin dito si boyperstym sa camping, sa minivan.
Mm.
Yun ang ginagamit nilang camper,
Mm. Mm.
Kasi pagdating dito sa atin, ano na siya, unique na siya.
camper van ngayon. Oo.
Sa Japan, normal lang sa kanila, minivan lang yan, ganun lang siya.
Oo.
Pero pagdating dito, grabe, ultimo nga makina eh.
Eto kuya, kunan mo. Kunan mo yung pagka-cut nila nung ano, nung lock nung container para may ano ka, na nag-umpisa na ng cutting, ito magbubukas.
Ah, sige.
Yan, mag-uumpisa na yan.
Sige, thank you po.
So yan po mga kalingap, mga kababayan, at uh, nag-interview po natin yung isa sa mga builder po dito sa General Santos City. At uh, sila po talaga yung mga legit na may mga pwesto. At saka kung kayo po ay uh, bumibili o balak po kayong bumili ng uh, minivan, ay uh, sa legit na po kayong uh, builder na kumuha kasi garantisado po ang kanilang mga unit. Marami po sila. So mga kalingap, mga kababayan, so hanggang dito lang po ang ating uh, pag-interview sa kanila. Uh, so nais pong bumili ng uh, ganitong uh, klaseng mga minivan. At uh, pwede niyo pong uh, kontakin sa aking number ng sa screen. At uh, sa bawat uh, unit po na mabibili niyo po sa akin ay may mga kababayan po tayong uh, matutulungan. Kasi po yung commission na makukuha ko po dito, ayun naman po ang gagamitin natin pang charity. So dito lang po ang aking vlog at uh, ingat po lagi and God bless. Bye bye po.